Mga kaagham, isa rin ba kayo sa mga tinaguriang plantito o plantita? Kung oo, sigurado akong magiging love na love nyo ang natatanging kwento natin ngayon. Ating alamin kung paano nakatulong ang industriya ng makabagong paghahalamanan, hindi lamang para sa Guiguinto at sa probinsya ng Bulacan, kung hindi pati na rin sa buong Central Luzon. Tara na't samahan niyo kaming kilalanin ang Innovative Tissue Culture Laboratory or iLab Guiguinto na kauna-unahan sa Pilipinas at matatagpuan dito sa bayan ng Guiguinto, Bulacan.
Pagbati mula sa natatanging probinsya ng Bulacan, kung saan ating malalaman kung paano napalago ng isang bayan ang industriya ng paghahalaman sa tulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon. Ako po si Angie Parungao ng DOST Bulacan, ang inyong co-host para sa episode na ito. At ito ang makaagham na kwento ng iLab Guiguinto.
Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julius Caesar B. Sicat, ako naman po ang inyong lingkod, Late Sicat, at tara na't ating tuklasin ang galing ng siyensya sa probinsya ng Bulacan. Dito lang yan sa
ProbinSiyensya Season 2.
Sa ating kwentuhan ngayong araw, ating alamin kung ano ang ornamental plant tissue culture at ang papel ng iLab Guiguinto sa makabagong paraan ng pagpaparami ng halaman. Bitbit ang kanilang hangarin na maging ganap na Garden Capital of the Philippines at mapataas ang turismo ng kanilang bayan, itinatag ng Guiguinto, Bulacan ang iLab Guiguinto na siyang nagbibigay suporta sa mga growers, farmers, at ornamental plant owners. Tara na't ating tuklasin ang kwento ng Guiguinto at kung papaanong sa pamamagitan ng DOST Grants-in-Aid Program ay naging mas abot-kamay nila ang makabagong kagamitan at kasanayan na tumutugon sa mga hamon ng makabagong paghahalamanan.
Ako po si Dr. Ruel G. De La Cruz, ang project leader po ng iLab Guiguinto. Kasalukuyan pong OIC ng Municipal Agriculture Office ng Bayan ng Guiguinto. Actually, ang ino-offer namin dito ay yung tissue culture laboratory. Ito yung makabagong pamamaraan ng pagpaparami ng mga ornamental plants. Ito ay kauna-unahan sa Pilipinas na nagkaroon ng ganitong tissue laboratory pertaining sa ornamental plants. Usually kasi yung mga tissue lab natin ay for food. So ito ay unang-una sa Pilipinas na nagkaroon ng tissue culture laboratory para sa ornamentals na ang may-ari ay LGU. Nagsimula yan talaga kay Congressman Boy Cruz. Siya yung may initiative talaga. Matanghal kami bilang garden capital ng Pilipinas. Nag-isip siya ng mga pamamaraan para mas lalong umunlad pa yung paghahalaman dito sa bayan. Bakit hindi kami mag-adapt ng mga bagong teknolohiya? Kataon naman ay nakita niya na sa DOST ay maaaring maganap ito. Pangunahing beneficiaries nito yung mga garden establishment dito sa aming bayan, saka yung mga gardeners na dati-dati ay ang pamamaraan nila ng pagpaparami ng halaman ay yung mga makaluma o yung mga traditional. Sa ngayon ay tinuturuan na din namin sila na i-adapt yung teknolohiya para sa kani-kanilang mga gardens ay magkaroon din sila ng mga backyard na laboratory para magkaroon sila ng sariling tissue laboratory. Actually, ang naging challenge namin talaga yung paghahanap ng pondo. Medyo malaki kasi yung building na itinayo. Iyan ay unang-unang naging problema namin. Pero nasolusyonan naman dahil nandyan naman yung aming Congressman Boy Cruz. Siya yung naghanap talaga ng pondo para maitayo ito. Problema din namin ngayon ay kung paano kukumbinsihin yung mga maghahalaman namin na siyempre ay nakasanayan na nilang magtanim ng tradisyonal. So siyempre bagong teknolohiya ito. So yun yung isa pa naming kinakaharap na challenge na makumbinsi sila na i-adapt yung teknolohiya. Malaking tulong ang ginawa sa amin ng DOST. Unang-una, siyempre yung technology o yung teknolohiya na ipasa sa amin to dahil wala nga kaming background tungkol doon sa tissue culture. Sila yung nag-provide ng mga technology para matutunan namin. Siyempre, pangalawa din or pinakamahalaga yung pondo na naibaba sa amin para mabili namin yung mga equipment tsaka yung mga kailangan para makapag-put up ng tissue laboratory. Sa initiative kasi ni Congressman Boy Cruz, noong time kasi na yon ay naghahanap siya talaga ng technology maaaring makatulong sa mga maghahalaman. So nagkataon na nung time na yon ay DOST Secretary si Secretary Boy de la Peña na taga Bulacan din siya. So nagkausap sila at natanong niya kung ano yung pwede naming makuha sa DOST na technology para makatulong naman doon sa industriya namin. So na-share niya na ini-aim niya na maging garden capital kami. Sakto, merong idea si Secretary Boy At nagkasundo sila na magtayo sila ng laboratory dito sa amin. Sa mga kapwa naming LGU, i-grab niyo po yung mga ganitong opportunity kasi po ang DOST po nandyan lang naman po. So kailangan lang po natin ipaalam sa kanila kung ano po yung mga kailangan nating project para makakapag-apply po tayo sa programa nila. Nang sa gayon matulungan din po tayo kung ano po yung mga naisin nating gawin sa ating bayan. Sa ngayon po, nakakapag-produce na po kami ng mga halaman sa laboratory. Yung iba po ay naipapamigay na po namin. And then sa ngayon po, may mga gardeners na po kaming naturuan ng tissue lab procedure para po at least mai-adapt nila sa kanilang mga gardens. Nakapag-train na po kami ng mga gardeners dito sa amin para po mai-adapt nila. And then sa ngayon po ay patuloy po na kumukuha kami ng mga halaman na maaaring isubject po dun sa tissue laboratory para mapadami. At unti-unti nang namumulat yung mga gardeners na maganda pala yung proyekto, maganda pala yung teknolohiya. Ang una namin tinrain ay yung member ng co-ops namin. So nang sa gayon sila yung mag-start para sabihin dun sa mga ibang farmer or mga ibang gardeners na maganda yung technology. And sa ngayon, talaga nag-i-information drive kami pertaining doon sa process ng tissue laboratory, kung paano ba siya gawin para naman makakita ng mga gardens na okay pala siya. Sa DOST po, lubos po kami nagpapasalamat sa ngalan po ng aming congressman, ngayon po ay Congressman Agay Cruz at Mayor Ambrosio Cruz. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa DOST dahil po nabigyan po kami ng ganitong klaseng teknolohiya na hindi naman po lahat ng LGU ay nagkakaroon po ng ganito. Malaking bagay po ito at malaking tulong po sa amin para po umunlad pa po ang aming industriya. Sana po ay magpatuloy po yung mga ganitong partnership ng Guiguinto at ng DOST para po mas umunlad pa po yung industriya ng paghahalaman dito po sa aming bayan. Kami po ay lubos din nagpapasalamat po kay Regional Director Julio Cesar Sicat dahil po binigyan po kami ng ganitong programa. Siya din po yung isa sa mga nag-push para po maging matagumpay po yung itong programang ito. At siyempre po sa aming Provincial Director ng DOST, si Ma'am Angie Parungao po, siya din po yung naging instrumento para maitawid po yung programang ito. So maraming maraming salamat po sa inyo. And sana po mas marami pa pong partnership ang mangyayari po sa bayan ng Guiguinto at sa DOST.
Mga kaagham, kabilang ka ba sa mga nasa academe, local government o community-based organization na may layuning iangat ang buhay ng mamamayan sa pamamagitan ng siyensya, teknolohiya at inobasyon? May proyekto ka ba na pwedeng makatulong sa isyu katulad ng agrikultura, kalusugan, edukasyon, kalikasan o kabuhayan? Gusto mo bang maisakatuparan ang iyong research o community-based solution, ngunit nangangailangan ng karagdagang pondo? Halina, tuklasin ang Grants-in-Aid Program ng DOST. Sa ilalim nito, maaaring pondohan ng DOST ang mga makabuluhang proyekto na may sustainable impact sa komunidad. Libre ito at higit sa lahat, suportado ng mga eksperto. Ito ang GIA para sa iyo.
Isang makabuluhang kwento ng tagumpay na naman ang ating narinig ngayon, mga kaagham. Sa patotoo ng I Love Guiguinto, ating nakita ang kahalagahan ng suporta sa mga proyekto at inisyatibong makaagham, at sa usapang ganyan, handang-handa ang DOST diyan.
Hatid ng DOST GIA at ng I Love Guiguinto ang isa na namang patunay sa kakayahan ng siyensya, teknolohiya at inobasyon na bigyang buhay ang komunidad na nais magtagumpay.
Tuloy-tuloy lang po ang pagtutok para sa iba pa nating episodes. Para manatiling updated, i-like, i-share, at i-follow ang aming official Facebook page at YouTube channel, DOST Central Luzon.
Sa ngalan po ng aming Regional Director, Dr. Julius Caesar B. Sicat, ako pong muli si Lynn Sicat.
Mula naman po sa DOST Bulacan, ako naman po ang inyong lingkod, Angie Parungao. At ito ang ProbinSiyensya Season 2.